Yan mga mixing, meron tayong lulutuin na naman. Ito yung laing mga mixing. Yan ang ulam natin for today's. Yan guys. So, yan yung lulutuin natin ngayong araw na to. Ayan, ito yung mga panahog natin guys. Yan, karne ng baboy. Yan, sili na maanghang. Then luya, sibuyas. Then ito yung siling green. Ayan mga mixing. Yun lang ang isasahog natin dito sa laing. Ayan guys. So lulutuin natin siya guys. So lagay natin siyang karne guys. Lalagay na natin tong baboy. Ayan guys. Sa rice cooker lang tayo magluluto guys. Ayan ulit. Then lagay natin yung luya. Ayan. Ayan. Luya. Then sibuyas, lagyan na natin guys. Sabangan natin yan. Lagyan na natin yung sili. Ayan. Pakisahin lang natin yan guys. Ayan. Ilagyan na natin ng asin guys. Lagyan na natin siya ng asin. Ayan. Then lagay na natin itong ano guys, laing. Kamay natin. Lagay na natin siya, ang laing guys. Natin ng konting tubig muna para maluto. Ayan guys. Ayan, takpan na natin siya guys. Isaing na natin guys. Ayan. Isaing na natin siya. Ayan, mga mixing. Pindutin na natin siya guys. So hintayin lang natin siyang maluto na guys. Ayan. So may ilang minutes. Titingnan na natin siya guys. Kumukulo na guys yung laing natin. Ayan. Na guys. So tuyo na guys yung nilagay natin na ano.
Lalagyan natin gata siya guys. Lagyan muna natin ng kaunting gata guys. Ayan mga mixing. Lagyan natin ng kaunting gata muna siya para maluto pa sa gata guys. Ayan. Ganun lang ako guys magluto nitong laing na to. Ayan o. Kunting gata lang muna. Oops. Mamaya na yung pangalawang gata. Ayan guys oh. So yan na guys oh. Lapit na maluto siya guys. Ayan. Yan mga kamixing. Sarap niyan mga kamixing. Ganyan din ba kayo magluto ng laing mga kamixing? Lalagyan na natin ng asin siya guys. Ng konti pa guys. Medyo matabang pa kasi kanina nilagay natin. Ayan. Para hindi makati, huwag muna natin haluin ng haluin yan guys. Taktak pa natin ulit mga kamixing para mamaya. Ayan siya. Natin ulit guys. Ayan, titingnan natin ulit. You know guys. Ayan. Then lalagay na natin guys yung ano, pinaka unang gata guys. Ayan. Para guys. Ayan ulit ang gata.
Guys, titikman na natin. Nakachamba na naman tayo, guys. Okay na siya, guys. Chamba na naman to. Isa pa nga. Parang okay na siya, guys.